Good morning, guys! Back to my channel! Ayan, update tayo, guys. Latest update kay Tatay Digong. Kung kamusta na ang ating Tatay Digong, guys. Ayan, sa awa tulong ng Panginoon, nagkita na sila ni Inday Sara, guys. Kasama doon ang iyang attorney nga si Attorney Rocky. At syempre kasama rin doon nila si Senator Robin Padilla, guys. Ayan. Hindi natin paniniwalaan mga balitang-balitang mga peke, guys. Kagaya ng sa GMA at saka at ano pa yung isa, GMA at saka ABS-CBN. Naku guys, hindi talaga yan magsabi ng katotohanan, guys. Kasi kakampi yan sila sa kabila. Ayan guys, ang paniwala natin ito, guys. Itong live na to. Pakinggan ito, latest talaga to. Andun pa sila si Inday Sara sa Netherlands. At hindi pa nakakauwi sa Davao. Ang balita nila, nakakauwi na. Andun na daw sa Davao. Ay, naku guys, hindi talaga tayo maniwala dun. At ito guys, pakinggan natin yung mga video na to.
Baka lalabas pa sila.
Lalabas pa kaya sila?
Oo.
Di pa di do dayon.
Hello everyone. Nandito na po tayo ngayon as early as 9:45. Ano po, nasa loob po si Attorney Roque, VP Sara Duterte, at saka si Senator Robin Padilla.
Ayan ka na.
In preparation po para sa arraignment, first appearance ng ating mahal na former President Duterte. So, nandyan po sila sa loob if hindi niyo siya makita kasi parang sa reflection, but they're actually inside. Attorney Harry Roque, VP Sara, and also Senator Robin Padilla is here. Gretchen Ho is also here outside, actually.
Latest to guys, ha.
Gretchen Ho right there. So, nagka-cover sila.
Hindi na tayo mangamba, guys. Okay na, nagkita na si Inday Sara at saka yan daddy. Yan, hindi tayo mangamba. Ayan, lalabas na si Inday Sara, guys. Nandun sa loob si Tatay Digong, hindi yun pwede makakalabas. Sila lang ang makakita. Yan na, si Inday Sara. Ay, dito na po. Andyan din si Robin Padilla. At nandyan din si Attorney Roque. Ito guys, pakinggan natin. Kita niya ang papa niya.
So that we can do a visit and then we can attend the initial appearance later this afternoon. So we'd like to request
Doon nakasan mo.
indulgence for
Yes po, ma'am.
Some sort of space. Yeah. Thank you.
Latest ni guys ha, latest talaga to.
Space so that we can give you some information so that you can do your work.
Opo, pwede po namin kayo matanong.
We have a media relations officer under the office of the Vice President. His name is JC Kahinhinan. And
Si Senator Robin Padilla.
Ayan ka na.
In preparation po para sa arraignment, first appearance ng ating mahal na former President Duterte.
Ibig sabihin noon guys, hindi nawawala ang ating presidente.
Yes po.
Marami kasing bawal dito guys, pati mag-video, bawal. Ayan.
Bawal po daw mag-film inside, but actually, VP Sara is inside already. And Attorney Harry Roque and also
Guys, si Sir Marvin, siya ang media natin doon sa Netherlands.
So we're already Here po as early as 9:47. The weather
Okay guys, hanggang dito lang muna tayo guys. Hindi pa tapos ang ilang video pero ayan, maputol-putol. Okay guys, mamaya-maya mas mabalikan ko tong video na to. Hanggang dito lang tayo. Bye-bye guys.
Yes, ingat ka. Okay.